Another day, another game na naman tayo mga day. Sobrang ganda ng laban na to. Sa isang pagkakamali lang talaga, pwede talagang magbago ang lahat. Kaya kailangan nyo talagang mapanood to mga doy. Kahit hindi nyo gusto, kailangan nyo talaga itong mapanood para malaman nyo kung bakit at paano.
Wala kaming pakialam!
Bakit ba?
Sinabihan ko na talaga yung Esmeralda namin dito na retreat na intawon siya. Kaso hindi man siya nakinig mga doy. Kaya nagtumali na talaga ako dito. Sus, kinasakpan ko man yung unggoy. Tapos yung sisi dito mga doy, gusto niya talagang umuwi. Kaya ang nasa isip ko, ihatid na lang natin yan.
Ba't parang masama ang loob niyo, ha?
Mas magaling ang kamay ko dyan.
Nakita ko pa nga yung taon yung unggoy dito, naghahanap buhay mga doy. Hinayaan ko lang talaga siya kasi naghahanap buhay yan eh. Hindi natin pwedeng pakialaman yan kasi naghahanap buhay nga ni. <laughs> Naku po, doy, backyard na ako. Iligtas ko muna yung sarili ko kasi hindi pa ko handang humiga. Bininas pa yung taon yung parsa dito kasi nakapaglipad pa gid taon siya. Buti na lang bumaba siya ng mabilisan mga doy. Kaya yung pagbaba niya ay doon pa na tiniwasan. Alangan naman in taon, titigan ko lang yan. Sus Mariusep. Tapos sabi ng Moskov dito mga doy, parang nating nahitabo daw. Bisige, subukan natin yan. Oh, bakit anong nangyari sa'yo dyan? May nahitabo ba sa'yo? <laughs> Tapos dito, bigla akong ginulat ng unggoy mga doy kasi tumalon siya. Sus Mariusep, akala siguro niya magugulat niya ako. Don't me, be others na lang doy. Tapos dito, inulit pa talaga ng unggoy. Hinabol talaga niya ako mga doy. Kasi hindi daw siya naniniwalang, hindi daw ako nagulat. O ngayon, anong nangyari sa'yo? Bakit ikaw yung nagulat?
Ito tandaan mo, bukas, uunahan kita.
Ako ba tinatawag mo?
Ito ang totoong gulat talaga mga doy kasi bigla talaga silang dumami dito. Sa tingin ko, impas na ako dito. Pero joke lang yan, never kong ibigay sa inyo yan. <laughs> Sus Mariusip, yung Moskov talaga, hindi talaga makatanggap sa nangyari. Move on ka na doy, maliit na bagay. Makati na rin talaga yung Moskov dito mga doy, kaya ang nasa isip ko, subukan ko yung kati niya kung totoo ba talaga siyang makati. Hindi ko siya kakamutin, kukumuin ko. Oh, kailangan lang pala ng kumo mga doy eh. Kaya dito, inatake na namin yung malaking mananap mga doy. Pagkakuha namin dito, backyard naman sana ang gusto kong may tabo dito. Kaya lang, pumasok yung kakampi ko. Kaya wala na akong ibang no choice mga doy. Kailangan ko silang tabangan. Buti na lang talaga nagtagumpay kami sa higayo na yun. Swerte ba ang tawag doon mga doy or lucky swerte?
Sabi ng Ixia dito mga doy na please wait for me daw. Kaso 10 di pa man yung pagitan namin sa kanya. Tapos ang ginawa ng dalawa dito, sumulod nag-ultimate din yung Bane mga doy. Sumulod na rin yung tawon ako. Sus Mariosep. Ito yung sinasabi ko mga doy na pag ma-error kayo sa ganitong sitwasyon, dyan na kayo maglisod. Kasi 43 seconds ba naman yung waiting time?
Madaldal ka eh. Nakakahiya kasi.
Sinabihan ko talaga yung mga kakampi ko dito na pababain niyo yung dakong mananap na yan. Kaso sinalubong talaga nila mga doy. Nakakainis, kaya sa sobrang inis ko, pumasok na ako dito kahit yung tank namin andun sa taas may pangarap din. Pero kaya ko to mga doy kasi papakitaan ko kayo dito ng buy and sell kung paano ko gagawin. Uy, halak ka. Ano yun? Napasma? Kaya dito, bakit naririnig ko pa rin yung victory? <laughs>